Guys, pasyal tayo sa Gintong Butil kasi stranded tayo doon sa ano, sa kanto ng Napsan, may Iron Man, kaya pasyal na lang tayo. O, diba? Dito ako mag-isa. Papasyal tuloy ako. Ganda dito. Diba? Sa Santa Lucia. Ito entrance. Ayan. Ganda. Nakapasyal tuloy na di oras. Mamaya pa kasing twelve yung bukas doon sa papuntang bayan. Kaya dito muna ako mag-ikot-ikot. Ganda dito pala. Hmm. Diba? Laki ng space na parking area. Yan, highway na siya. Sa labas. Pasyal tayo sa loob. Tayo sa tulay. Ganda ng tulay nila, oh. Nice. Ganda pala magpasyal dito eh. Pwede pa maligo sa ilog. Linaw. Oh, diba? Linaw, diba? Yan. Ganda. Pasok na tayo sa kanilang farm. thirteen hours a day. Ganda dito. Fresh yung hangin. Oh. Ganda mag-picture-picture dito. Fresh yung air. Ganda. Marami kang pupuntahan dito, guys. Survey, survey na muna.
Oh, may mga gulay sila. Doon, oh. Yan. Eh, fish pond sila. Oh. Ang laki. Fish pond nila. Oh, may miracle fruits. Daming bunga. Ayan, oh. Diba? Dami. Ganda dito, fresh air. Mm. Uy, langka. Dami na bunga ng langka. Dito magandang spot na picture-picture daw guys. Maraming mga bulaklak. Iba't ibang kulay. Ay, ganda. Oh, ang ganda ng place. Uy, ano to? Orange. Mga orange din pala, oh. Kabalot guys. Oh, dami bunga. Orange. Orange, di ba to, te? Orange?
Ano sir, dalawang klase oh.
Ah.
Dilaw at saka purple.
Ah, ganda oh. Pasyal kayo dito.
Ang sa unahan.
Oh, yung mga bulaklak oh, ang gaganda. Kita nyo ng puso na yun oh. Puso. Yan oh. Yan. Yan. Ganda. Oh, di ba? Nga lang ako makapag-picture-picture. Wala may picture sa akin. <laughs> Sorry. Oh, ganda oh. Ay. So, ganda naman dito. Yan. Ang ganda ng bulaklak.
Ganon dito. Mangga. Ang dami. Daming mangga. Wala pang bunga. Hmm. Pwede kayo mag-prenup dito sa mga wedding, yung mga kasal nyo. Ganda dito guys. Oh. Pwede ko pala itong itanim sa farm ko. Diba? Ganda eh. May idea na ako. Ha! Thank you. Hmm. Yun oh, punta ko doon. Yan. Sino na wala ng puso, kunin nyo lang dito. So, dito guys, ang ganda. You know, picture picture kayo dito. Yan. Yan, mag-ikot muna ako guys ha. Thank you for watching. Bye-bye.